Ang gusto ko lang malaman dito, Mr. Chair, what is the reason ba talaga? Because when this commitment letter was signed, napag-usapan po ito before ito pinirmahan na kaya po itong gawin. Oh. So ano ba talaga yung rason? And I think, Mr. Chair, ang Universal Healthcare Law po, ito pong mga ginagawa po natin, hindi lang po ito PhilHealth, dapat siguro nandito rin ang DOH, no? Siguro in the next hearing, yes,
We have a representative from DOH.
okay. So yung pong representative ng DOH dito, Mr. Chair, gusto ko lang i-put into record na yung sasabihin niya ay yun din po yung decision ng ating pong health secretary. No? Can I get that na yung kung anong sagot po ng or commitment ng representative ng DOH secretary dito, yun din yung magiging commitment ng secretary. Meron bang authority yung representative ng DOH secretary here?
Mr. Chair.
The representative of DOH, please answer.
Thank you. Sound check. Thank you, Mr. Chair. This representation is fully authorized by the Secretary of Health.
Yes, fully noted, Mr. Chair. Thank you. So, going back, baka dapat nating tingnan siguro dito talaga, ano ba talaga yung nagiging cause ng delay? No? I understood na meron mga actuarial team, may actuarial team na dapat tumingin, ina-identify yung mga benefits. Kasi wala po tayo dito ngayon, Mr. Chair, hindi po mangyayari yung zero subsidy na to kung lahat po ng pondong ito ay nagamit, no, sa pagpapataas. And kanina, nabanggit na rin, 12 years hindi po nag-increase. So ano po yung mga dapat gawin ba ng Kongreso para hindi na ito maulit? No, na hindi nag-i-increase ang mga case rates, ang ACR ng ganong katagal. No? And ano ba ang pwedeng magawa pa matulong ng Kongreso? No? Paano ba talaga yung proseso nito, Mr. Chair? Kasi napofocus po tayo doon sa pondo, sa lahat. Siguro dapat nating tingnan dito, paano ba talaga ito masisiguro natin na magamit na talaga ito? Ano ba yung paraan na kayang gawin ng Kongreso para masiguro na itong mga pondong ito ay talagang magamit?
Mr. Chair.
Yes, you're recognized.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I just want to reiterate, I think there's a list of proposed amendments for the UHC law. PhilHealth is fully supportive, 100% supportive on those amendments po. No. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, yes, yung amendments naka-incorporate doon, isa nga doon na pinopropose natin yung review, no, annual review of the case rates, no? Tama po 'yon, no? Pero habang wala po 'yon, no? Kasi yun na nga, no, a little more patience, Hindi po natin pwede ito na ibigay ng patients na to. Ang gusto po natin dito, with all due respect to PCEO Mandy, ano ba yung pwede nating gawin dito para ito ay mapabilis? No? Ano ba talaga ang rason ng delay na ito? I mean, kung dito sa Kongreso, sa Senado, kung minamadali po yung budget, kaya po mag-hearing araw-araw hanggang madaling araw. Ano ba talaga yung rason? Ano ba ang rason bakit hindi natin ito magawa? Dahil sabi ko nga, minu-minuto ho, dito habang naghi-hearing tayo rito, meron ho tayong kababayang namamatay. Dahil ayaw magpadala sa ospital, dahil walang pambayad, mangungutang, mababaon sa kahirap, malulugmok lalo sa kahirapan. So, hindi ba natin ito lahat nararamdaman? I mean, yes, with all due respect, again, sinasabi mo man, PCEO Mandy, DOH, we're going into that, magiging agresibo tayo. Kailan ba ito talaga mangyayari? Is next year, another year, 2 years? Pwede ba natin sabihin, maghintay muna, moratorium muna yung pagkakasakit? Pwede ba natin sabihin sa ating mga kababayan na antayin ninyo, wag muna kayong magpapaopera sa puso. Antayin ninyo dahil yung pong sasagutin sa cancer, eh, malapit na. Wag muna kayong magpapagamot kung may cancer kayo. Pwede ba natin sabihin yun? Yun po yung gusto ko malaman, Mr. Chair, kung ano ba talaga yung plano dito. And I've asked DOH, and DOH have committed that, na noong October, bibigyan tayo ng plano kung paano mapapababa yung out-of-pocket expenses. Wala pong nangyari. Humingi rin po tayo ng report kung bakit walang gamot lagi sa ospital. Wala pong nangyari. Tapos nalaman natin, meron palang 11 billion na nag-expire. I mean, Mr. Chair, ang gusto ko po malaman ngayon from the DOH and PhilHealth, itong sinasabi po ni President Mandy na on the way. Kailangan po magkaroon tayo ng plano and timeline dito. Definite na plano and timeline. Isa-segue ko lang, Mr. Chair. Napag-usapan kasi yung reserve funds 2 years. Correct me if I'm wrong. Itong reserve funds, hindi natin ito pwedeng galawin, 280 billion. Am I correct?
Yes po, Your Honor.
Okay.
Yes po, Mr. Chair.
Ang next question ko, after the reserve fund, meron tayong sinasabi na 150 billion excess fund. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Okay. Excess funds meaning to say, hindi nagagamit ito. Okay? Kasi I would not want to call it excess fund. I would want to call it unused fund. No? Kasi ito bang excess fund o 150 billion na to, pwede ba itong magamit para dito sa mga benefits?
Mr. Chair,
Yes, please continue.
Thank you. Yes, Mr.
Pwedeng magamit.
Chair. Pwede magamit po. In fact, sa 2025 po, gagamitin po natin yan.
Gagamitin. Okay.
Yes po, gagamitin natin.
Itong 490 billion or 504 billion na naka-invest, pwede rin ba itong gamitin sa benefits?
Yes po.
Pwede rin.
Yes po.
So therefore, 500 plus 150, we have 654 billion pesos na pwedeng gamitin para sa benefits, para bayaran, para mawala yung mga out-of-pocket expenses ng ating mga kababayan. Am I correct?
Mr. Chair, just want to make a quick clarification, no? SVP Renette will clarify on the, sorry, Mr. Chair, on your last query on the 500 billion. Go ahead, sir.
Mr. Chair.
Yes, Mr. Limsiaco, you're recognized.
Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, the reserve fund and the surplus of 150, 281 and 150, ang kanyang backup na ito on the part of the asset side na pwede natin gagamitin ay itong investment po natin. Meaning, itong gagamitin natin for year 2025 as mentioned by PCO Monday na 150 billion, ang kanyang katumbas na pera na gagamitin natin pambayad sa benepisyo ay itong nasa investment po natin. That lalabas ang investment na ito, lalabas itong pondo na ito pambayad sa mga benepisyo na babayaran po natin from the source of fund na surplus and the contribution estimated for the year 2025, Mr. Chair. So hindi po natin siya i-add up po. Thank you po, Mr. Chair.
Floor clarification lang, no, Mr. Chair. Gusto ko lang malaman, magkano talaga ang pondo na pwede nating gamitin sa pagpapalawak ng mga benepisyong ito? Magkano ba talaga? Kasi ang dami ng figures na lumalabas, no? So nakakalito na. So magkano ba talaga yung pwede nating gamitin, no? I have read kanina or yesterday, na-approve daw ng board na gawing 254 billion, if I'm not mistaken, yung gagastusin for next year, no? So, ang gusto ko malaman, yan na ba talaga ang pera lang na pwede natin gamitin or galawin for next year?
Mr. Chair.
Please continue.
Mr. Chair, maraming salamat po. Ang pera na po pwede natin gamitin para sa year 2025, number one, ito yung excess fund na 150 plus yung estimated na premium collection natin, Contribution of 203 billion pesos.
Contribution.
So this is 350 billion pesos, Mr. Chair. Now, for year 2025, as approved by the board yesterday, COB or corporate operating budget for benefit expense ay 271 billion, Mr. Chair. This is initial